Good day mga gaw. Isang mapagpalang araw na po sa inyo lahat. Welcome naman po dito sa aking munting channel mga gaw. At una sa lahat, shoutout ko na rin po yung aking mga subscriber dyan. Lahat-lahat na po, hindi po natin maisa-isa. At saka sa mga silent viewers po natin dyan mga gaw, shoutout na rin po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at panonood mga gaw. Malaking tulong po yung oras na ibinigay nyo para sa panonood nitong mga video ko po mga gaw. At ako po ay lubusan po nagpapasalamat sa inyo. For today's video mga gaw, ay ibabahagi ko lang po sa inyo lahat yun pong development ng ating pagbablog agaw. At ngayong araw po agaw ay masaya po ako agaw dahil natanggap ko na po yung Google AdSense pin natin agaw sa channel natin. Inabot po kanina ng taga post office po dito sa amin mga agaw. At siyempre masaya na po tayo agaw dahil meron na po tayong pin sa Google AdSense. At ito na po yun agaw. Yan. Hindi ko pa po ito nabuksan agaw. Mamaya-maya ay pagdating pag-uwi ng asawa ko agaw galing trabaho ay bubuksan po namin ito. At siyempre naman po mga agaw, hindi ko po maabot itong stage na to sa pagbablog kung hindi po dahil sa inyong lahat, sa inyong patuloy na suporta po mga agaw, sa inyong walang sawang panonood, pag-like, pag-share, at saka pag-comment na rin po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga agaw. At katulad din po ng ibang nagbablog agaw, at ay yun po yung hangad natin agaw na magiging successful po yung channel natin. At yun po ay makakamit lang po natin sa pamamagitan lang po ng tulong ng mga viewers natin. Kaya talaga pong taos-puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. At ito naman po agaw, pag pinagpala tayo ng Panginoon at magtuloy-tuloy po itong pagbablog natin, balang araw pag makakasahod na tayo nito ay malaking tulong na po, lalong-lalo na po sa gagastusin natin dito sa pagmamanok. Makakabili na po tayo ng feeds. Yan. Nang sa ganun naman po agaw ay patuloy pa rin po tayo makapaghandog ng mga samot-saring mga video para sa ating mga minamahal na mga manonood.
Yan mga gaw, sana naman po ay patuloy niyo po suportahan itong YouTube channel ko. At saka yung iba naman pong mga YouTube channel, yung mga YouTube creator. Yan. Uulitin ko po mga gaw, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong patuloy na suporta at panonood. At sa mga bago po nating mga tagapanood dyan mga gaw, sa mga bago lang po dito sa channel ko, welcome na welcome po kayo dito. Sana po ay maibigan nyo po itong mga ina-upload ko dito. At welcome din po kayo na mag-subscribe, mag-like at mag-share. Yan mga gaw, yan lang muna yung magandang balita na ihahandog ko sa inyo about sa channel natin, Agaw Senior. Hanggang sa muli naman po agaw, sa mga susunod na mga video natin, sana naman po ay patuloy niyo po suportahan. God bless po sa inyong lahat at saka ingat po kayo palagi.